Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito galing po kay Love Love TV. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang feeds ng ipapakain pagkatapos makastahan? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga feeds natin pong ipapakain doon po sa ating mga inahing baboy pagkatapos pong makastahan. Dito po sa aking backyard farm po mga kaibigan, akin na po nakasanayan kapag ako po'y nag-aalaga ng mga gagawing inahing baboy. Mula 5 months pataas pa lang yung mga dumalaga na yan, after grower, 5 months pataas, ang kinakain po nila ay breeder feeds na o kaya gestating feeds. Ang breeder feeds, yan po yan sa Uno Feeds. Ang gestating feeds, yan po ay nasa Pigrolac Feeds. Pero pareho lang po yan sila. Magkaiba lang yung pangalan kasi magkaiba po yung kanilang brand po mga kaibigan. So, 5 months pataas, gestating feeds or breeder feeds na po ang kinakain ng aking mga alagang dumalagang baboy. Ngayon, pag-abot na lang 7 to 8 months na age of maturity, so sila po yung aking pabubulugan. Pagkatapos mabulugan, ganun pa rin. Gestating feeds o kaya breeder feeds po ang kanilang kinakain. Kung ano bang kinakain ng mga inahing baboy nyo, 5 buwan pataas, yan din po ang ipapakain nyo pagkatapos mabulugan. Kasi yan po yung angkop na feeds ang inyong ipapakain doon po sa mga alagang baboy nyo 5 months pataas at saka kapag sila po'y tapos na pong mabulugan. Ulitin ko po, ang ipapakain po doon po sa mga inahing baboy pagkatapos mabulugan ay breeder feeds o kaya gestating feeds. Kapag kayo po ay nagwawalay ng mga biik nyo mga kaibigan, sa araw mismo ng walay ay pinapakain niyo po yan ng lactating feeds o kaya milk maker feeds hanggang sa loob ng 10 araw para mas madali po makarecover yung mga inahing baboy nyo. Ngayon, <clears throat> bago po yung dumating yung 10 araw ay nagka standing heat po siya sa ika-7 araw pagkatapos ng walay. Kinabukasan yan, huwag niyo po yung magbigay ng lactating o milk maker feeds. Ang ibigay niyo po ay breeder feeds na o kaya gestating feeds. Basta inyong tandaan, pagkatapos mabulugan o pagkatapos mabarakuhan yung mga alagang inahing baboy nyo, ang ibibigay talaga ay breeder feeds o kaya gestating feeds. Wala na pong ibang feeds po mga kaibigan.
Ngayon, kung gusto mo mag-mix feeding, depende na po sa inyo yan. Pero dapat talaga mas mataas yung ratio ng premium feeds doon po sa feeds na i-mix doon sa kanila. Nang sa ganon, maabot pa rin ng inyong mga alagang baboy nyo yung kanyang tinatawag na daily nutritional requirement, lalong-lalo na kapag sila po yung nagbubuntis po mga kaibigan. Importante po talaga yan. Nang sa ganon, yung mga biik po na kanilang mga binubuntis ay maging malusog, hindi po maging sakitin, maging kumpleto po yung pangangatawan, malakas po sila, masigla po sila, at saka pag-abot po ng days o araw kung kailan po sila ipapanganak ng 109 to 119 days, average of 114 days, sila po talaga ay maianak ng maayos na kanilang mga inahing baboy kasi malulusog po yung mga biik po niya mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po nagpagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ano bang feeds ang ipapakain doon po sa mga inahing baboy pagkatapos mo mabulugan po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.